What's up mga idol? Long time no, no upload. Kumusta mga idol? Welcome back sa ating channel, Godins T V Vlog, no? Long time no upload. Kumusta mga idol? Kumusta? Pasensya na ka na ngayon lang nag ano, ngayon lang tayo magkapag-upload ulit. Kasi buhat ng tayo ay na-restrict ng dalawang bisis. Kaya nagpahinga muna ako, no? Doon muna ako nag-focus sa isang account ko na Boy Tamsi Vlog. I-subscribe na rin mga idol. Kaya maraming salamat.